Ayun na nga yung ka-RumSol. Ito yung cattle grower pellets. Ito ay for growing cattle from post, uh, weaning to pre-calving.
Tama ka, Karumsol Jonah, dahil ang ating RumSol Cattle Grower Pellet ay formulated to provide nutrients for bet- better calf growth. Dahil sabi ko nga sa last episode ng ating mga feeds ay pinag-aralan at sinuri ng mabuti ng ating ruminant nutrition specialist para makapag-develop ng high-quality RumSol feeds to provide the needs of newborn ca- calves until they grow into high-performing cows.
Magandang buhay mga ka-RumSol! Ito na naman po tayo sa panibagong episode ng ating Chikang RumSol. Kabilis naman talaga ng araw. Ito na ang ating eighth episode ng Chikang RumSol. Pero bago ang lahat, ako nga pala si Karumsol Jonah.
At ako naman po si Karumsol Jem. Karumsol Jonah, kwento naman natin ah, sa ating mga Karumsol ang pagbisita natin sa Kubli Arts and Nature Camp.
Ayun na nga, Karumsol Jem, no? Ah, napakalawak din ng farm nila Sir John ng Kubli. At ang gaganda ng mga baka nila. Saka balita ko din na siya na yung nagtuturok ng mga ito with the guidance of Municipal Vet. Nakikita ko din talaga sa kanya. Gusto niya talaga yung ginagawa niya at masaya siya dito.
Yes po ma'am, kasi can you imagine, graduate po siya ng psychology pero pinili niya ang pagmamahal niya sa farming at agriculture. Sa murang edad niya, which is twenty-three years old, kasing edad ko lang po siya, Karumsol Jonah. Pero look at him loving agriculture and farming, kaya wala din talaga ito sa edad, nasa passion talaga ito at sa pagmamahal mo sa ginagawa mo.
I agree, Karumsol Jem. Hindi lang mga cattles ang mga inaalagaan niya, pati mga exotic animals. Of course, meron din silang mga permits nito, Jem, no? May mga papers din sila na na-feature din naman ng ating Maritesan sa Pastulan na aabangan naman ng ating Karumsol every Monday. Abangan din natin siya sa Kwentong Karumsol bago talaga ito kasi ang bata-bata pa niya, no? Imagine, he is twenty-three years old and um, andun yung passion niya talaga at pagmamahal sa ginagawa niya sa farming. And um, syempre, wala ito sa edad, wala ito sa nationality, and et cetera. Basta gusto mo, gagawin mo.
Yes, Karumsol Jonah, gusto ko din yung kapag gusto mo, gawin mo, no? Wala, wala na talaga mas fulfilling pa sa paggawa mo at pagsunod mo sa mga gusto mo. Pero going back, Karumsol Jonah, napakagaganda ng cattle nila, no? Yung mga inahin nila mukhang maayos at nakakapag-produce ng mga milk for the calves.
Tama ka dyan, Karumsol Jem. Alam mo ba na meron ding formulated ang RumSol Feeds para sa lactating cattle na may high protein pelleted designed to complement corn silages for maximum peak yield and optimum total milk production. Na meron din feeding technologies such as uh, slow release of non-protein nitrogen for ammonia availability throughout the day for the rumen microbes.
Yes, Karumsol Jonah, ang ating RumSol Dairy Cattle Pellet ay binibigay from calving until the drying period. Ito ay specifically formulated din to meet a very high nutritional demand or energy proteins and minerals of lactating cows.
Agree. And uh, ito din kasi na may kakayahan ding ma-reach ang potential at mag-drive ng mas madaming milk production by feeding the rumen microbes. With the use of feeding technologies such as live yeast, slow release um, uh, non-protein nitrogen, and uh, rumen buffers combined with organic minerals, vitamins, probiotics, and prebiotics. So ano pa ba ang pinapakain sa ating mga alagang inahin na cow, Karumsol Jem?
Yes, Karumsol Jonah. Of course, palagi din natin silang bibigyan ng high quality forages such as alfalfa hay and corn silage. For fresh cow stage o yung mga calving up to one hundred days after calving ay bibigyan din natin ng five kilograms for the first ten liter of milk production. Tapos increase lang natin siya ng two hundred fifty grams per liter of milk.
Yes, Karumsol Jem. Then dun sa mga mid-lac, uh, mid-late lactation naman, o yung one hundred one days after calving to drying of stage, we can give them three to four kilograms per day. Ad-lib ha, for any addition or corrections.
Talagang kailangan natin ibigay yung tamang nutrisyon na kailangan ng ating mga inahin para makapag-produce sila ng mas maraming milk at makapagbigay din ito ng nutrients na kailangan naman ng kanilang calves.
Tama ka dyan, Karumsol Jem. And uh, napakabilis na naman ang oras, no? Tapos na naman ang episode eight. Ano ba yan? Na inaabangan ng ating mga Karumsol. Kaya aabangan dapat natin din ulit every week, every Wednesday, ang Chikang Karumsol.
Yes, Karumsol Jonah, abangan din nila ang Kwentong Karumsol every Saturday at Maritesan sa Pastulan every Monday naman yan.
But before we end this uh, episode, Jem, no? Nais ko din pong iparating sa mga viewers out there, yung may mga dairy cows o yung mga nagagatas na mga inahin, hindi lang po feeds ang pinapakain natin, no? Ang tamang rasyon pa rin ay meron pa rin silang uh, quality forage such as ito, alfalfa hay sa likuran natin, or napier, or the corn silage, meron pa rin yan mga karumsol. At syempre po, Um, yung water naman po na hindi naman kailangang mineral water as long as, ah, malinis ito na ikukonsumo ng ating mga dairy cows. And, ah, yes, Karumsol Gem, na, madami na din talaga tayong naging, ah, nagiging excited na matuto at para sa today's episode, shout out sa Kanlungan Dairy Farm dyan sa Ibaan, Batangas. And, um, yes, napakaganda din yung, ah, time nila sa pag-milking last time, Jem, kasi nagmi-milk sila every three A M and three P M. So sayang nga lang hindi natin nadatnan the last we visited them. And of course, Oro Agri Components and Enterprises na nag-send sila sa amin ng picture, no? Na ginanap nila yung, ah, training sa bago nilang hire ng mga sales. Ah, yung video namin with Jem, yung Chikang Karumsol, which is very touching, Karumsol Jem, kasi, ah, biruin mo, yung mga employees nila na na-train nila ay natututo din through our videos.
Yes, very touching talaga po, Karumsol Jonah. Nakakataba talaga ng puso na na-appreciate at alam nating may natututunan talaga ang ating mga Karumsol.
Yes, Karumsol Jem. Ah, at ayun na nga mga Karumsol, no? Kachikahan nga po ulit every Wednesday. And, um, ah, hello sa mga farmers out there, Jem, na nanonood ngayon. Siyempre, alam po namin kung gaano kahirap ang ginagawa ninyo and everything will be worth it po. Basta nandun yung passion nyo, nandun yung love and dedication nyo po sa pag-aalaga ng mga dairy. Kasi nga, sabi nga nila, Jem, sa dairy, daily ang income kasi daily nagbibigay ng gatas ang ating mga inahing, ah, baka, kambing. So dapat bigyan din po natin pabalik, no? Kung ano yung ibinigay sa atin na income, ibabalik din po natin kasi hindi po biro talaga ang mag-lactate ang mga animals. Nagpo-produce sila ng energy. So palitan natin yung energy na pinuproduce nila. And of course, kailangan pa rin nila ng vitamins and minerals. At ayun na nga mga karumsol, i-cattle, dairy cattle pellets nyo na po ito. At, um, muli, every Wednesday, ah, kita-kita po tayo dito lang sa Chikang RumSol.
Chikang RumSol!